Hello mga ka-hungry and welcome back again sa aking channel, The Hungry Thur. At kakaiba naman ang gagawin natin ngayon. So andito tayo ngayon sa Yoki's Farm at ang aming pamilya ay bumisita dito just to see yung mga animals, no? Ito naman kasi is kakaiba naman, no, na lugar na pwede nating bisitahin dito sa may Mendez, Cavite, no? Malapit lang ito sa Tagaytay, so kung kayo ay nasa Tagaytay area, pwede nyo siyang bisitahin. So ano ba makikita natin dito, no? Isa sa mga sikat na hayop na familiar yung iba, no? Kung ano, alam niyo yung capybara, meron sila dito, no? And it's my first time na makakita ng ganitong klaseng hayop. So marami din silang iba't ibang klaseng mga animals like mga alpaca, ostrich, may mga ibon din, no? Iba't ibang klase. So tara, samahan nyo kami. Let's go!
Uy, tabi mo na.
Ilang oras ang ano ate, tour?
Kadalasan sir, pagka day tour lang po, umabot lang po siya ng 30 minutes po to 1 hour.
Ah, okay. Ano kalaki tong ano, lugar?
So yung Yoki's Farm po is 10 hectares po siya. Pero yung iikutin po natin ngayon is 4 hectares pa lang dahil yung 6 hectares po hindi pa po siya fully developed.
Oh, laki. <laughs> Oh.
So i-develop din po siya soon.
Yan.
<laughs>
Okay, ayan.
Yan. So before po tayo mag-start, meron lang po akong short briefing. Doon na lang po tayo sa Manilong po. <laughs> Yan. So yung magiging first station po natin ngayon is koi pond since yung rabbit house po kasi is temporary close po siya. Pero may makikita pa rin naman po tayong rabbits. Yan. So dito po sa koi pond, ang meron po kami is yung mga Japanese koi fish po and freshwater stingrays or pagi po sa Tagalog.
Ayan, oh. Ang laki eh. Ayan, Tres, ang laki oh.
Ay! Yung mga stingray po namin kadalasan po nasa ilalim po sila ng bridge pag mainit po kasi ayaw po nila na naiinitan.
Ah, ito, Tres, oh.
Ito po sa may side.
Ito, Tres, ang laki oh.
<laughs>
Matagal na ba 'to, yung Yoki?
Yung Yoki's Farm po. Nabuo po siya 1996 po, pero as a rest house po. Tapos nag-open po siya sa public 2005.
Ayun oh, stingray oh.
And yung freshwater stingray naman po na nandyan, yan po ay mga pearl stingray po. Then yung mga pearl stingray po kasi, opo.
<laughs>
Lalo na po kung ilalagay natin sila sa mga aquarium, hindi na po yung lalaki.
Ah, laki, grabe oh.
Ilan yung stingray niya dito?
Madami na ma'am, may mga baby stingray na din po kasi dyan.
Ah, talaga?
Dito na rin po sila nagbe-breed po.
Baka maliliit.
Nagtago lang.
Kita mo, may baby stingray. Ito. Here. Sino dito ka, kay ate?
Stingray oh.
Kita mo? Ito, diba?
Fresh.
Ito pa po, sa kabila.
Oo nga.
Mas maliit pa po. Yun, kita mo?
Oh, maliliit pa.
Nakita ko nga eh.
Okay, if ever po na hindi pa po kayo nagla-lunch, baka dito po kayo abutin ng gutom. Yan, nag-serve naman po sila dyan ng mga grilled po na meals.
Later na dyan, later na. Mamaya na.
Doon ka sa malaki mag-playground. May mas malaki kaming playground.
Punta tayo dun sa tortoise. Yung malalaking turtle.
Opo.
Oo. Kasi dinala namin siya talaga dito kasi gusto niya makita yung mga animals.
Sa ano po. <laughs> First time niya lang din po.
Ah, hindi siya nakakita ng mga animals talaga na ano, nasa zoo.
Animals po. First time mo pala dito.
Ayun oh, kita mo laki.
Madami rin po nagpa-field trip dito. From Manila din po.
Ah.
And so dito po meron po kaming two kinds ng tortoise.
Halika dito nak, halika dito nak.
Sulcata tortoise po tsaka Aldabra. Puntahan po natin na mas malapit po doon sa kabila. Yung mga Aldabra po. Pag may animal encounter po, yun po yung pwede tayong pumasok sa loob para po mapet sila and ma-feed.
Pero di ba?
Since later lang po tayo, sightseeing lang po.
Pero hindi pwedeng ano no, hindi pwedeng hawakan yan no.
Dito po, sir, pwede. Pag abot mo po, hawakan po natin. Sila naman po yung mga friendly, hindi po yung nangangagat. Punta ka doon sa side, kuya.
Ayan, tingnan mo dun.
Samahan niyo siya, sir. Pwede niyo po hawakan yung shell. Wag lang po yung head.
Huwag yung head ha. Ayan oh.
Pero hindi naman po yung nangangagat.
Ano yan?
Ay, mga tortoise, ma'am. Pag
Akala ko bato.
Tortoise.
tortoise naman po, sila po yung nakatira sa land.
<laughs> Ah, init.
Ah. Hi Baxter.
Sanay, ma'am. Sa ano po kasi sila talaga galing? Sa Aldabra Island po.
Si Bernie at saka si Bruno ang pinakamalaki.
Malapit po siya sa Africa. Siyempre po sa Africa, medyo mainit din po doon.
Mainit, oo.
Ayan oh.
Pwede naman mag-picture, no?
Opo, pwede po.
Hi Bruno.
Tingnan.
Pwede niyo rin po hawakan yung shell. Try niyo, sir. Hindi po.
Eh, naglalakad na siya.
Buti hindi sila na ano sa tao.
Hindi po.
Sanay na, syempre.
Mga tamed naman po sila.
Tabi-tabi. Eh, isa si Bernie, gising na siya. Alo, naglalakad na siya.
Hello, Baxter.
Si Bernie, si Baxter.
Ilang ano na to? Ilang years old na to?
30 na po si Bruno.
Ooh.
Bruno.
Sa Philippines po, dito na rin po siya binuo. Yan po ay isa sa pinakamalaking collection po ni Sir Yoki. Si Sir Yoki naman po, siya po ang isa sa mga nagmamay-ari po ng Yoki's Farm.
Ah, pinangalan sa kanya, Yoki.
Siya naman po ay Chinese. Yung Yoki, sir, nickname niya lang po yun. Yung real name po kasi nila is confidential, so bawal po namin sabihin.
Ah. Okay lang, okay. <laughs>
<laughs>
So all of these are antiques.
So, ito pa lang po yung pinakalabas. Mamaya po, papasok din po tayo sa pinakaloob naman po, which is yung mga collections na po talaga na mas madami pa.
So ito hindi to for sale.
Hindi po siya for sale.
Talagang for design lang.
For keeps lang po talaga siya. Pwede rin po kayo mag-take ng family picture dito po sa unahan kung gusto niyo po.
Ayun oh, tortoise oh.
Yan yung mga tortoise po, pag nasa 100 years, gano'n na po sila lumalaki.
Ganyan kalaki.
Tapos pwede na po silang upuan.
Laki. Ah, pwede na upuan talaga?
Ah po, inuupuan. Meron nga po akong, ano po eh, taga-Africa po na guest.
Di ba sila nasasaktan?
Siyempre po, pagka mga taga-Africa, medyo matatangkad din po sila tsaka malalaki. Ano po siya? Dito po namin nilalagay yung mga koi po na anak na po ng koi na malalaki. Then, ang makikita nyo din po dyan is yung albino red-eared slider turtles. Albino po sila.
Ay, ito.
Ayan, sir.
Sabi, akala ko design.
<laughs> Alin? Ay, oo nga.
Ayan oh.
Ayan, sir. Pumipikit-pikit pa.
Ah, totoo yan?
Ah, po, totoo po yan.
Akala ko nga laruan eh.
<laughs>
Ayan ang iba nandun oh. Oh. Ito pa, ito pa.
Yan, yung mga turtles po, yan po yung pang water.
Ah, ito. So, yung mga flippers sila. Ayun oh, may baby turtle lang tayo.
Ah.
Yun.
Pa.
Andiyan lang sila or bababa din sila?
Nababa rin, ma'am. Tapos sila din po yung mismong naakyat po dyan.
Ayan na, ano, naglalakad.
Ayan na, swimming na siya. Ayan, papapicture siya. Ayan. Ayan na, bababa na siya. Ay, wala. Lumipat lang. Ayan. Nagpapatuyo.
Ay, may maliit na pala.
Ay, maliit niya, ayan oh.
Opo. <laughs>
May pangalan ba yung mga yan?
Wala po, ma'am. <laughs>
Parang ang hirap pa.
Ayan na, ayan na, tres na, swimming na siya. Ayan na. Goo! <laughs>
<laughs>
Ang cute eh, no?
Nainitan.
No. His personal collection pa din po ni Sir Yoki. So, ito po talaga yung hilig niya, yung mag-collect po na mag-collect ng mga antique collection.
Wala naman mga nagpaparamdam dito.
Yung ibang guest po minsan, sabi po nila meron daw po.
<laughs>
Pero parang hindi rin naman po imposible din.
Oo, kasi mga antique to eh.
Kasi mga old stuff din po siya eh. Tapos from different countries din po siya galing.
Oh, may dollar pa.
Apo, yan po ay uncut dollars, sir. Yung mga hindi pa po nagugupit na dollars. Ito po, $2.
Nagkaroon siya ng access, no?
Ngayon po kasi parang hindi na po ganun nilalabas yung $2 eh.
Ah, puro $1 na lang, tsaka $5 eh.
Parang puro $1 na lang.
Gano'n katagal to
Oh, grabe.
Since 1990s po.
China yun eh.
China.
Terracotta. Replica.
Oo nga.
Naalala ko yung movie na ano yun, Night at the Museum.
Opo. So, pag may encounter din po tayo, pwede rin po tayo mag-feed po ng mga rabbits.
Here.
Pero kung ako pwede rin, sir.
Pwede silang hawakan. Nak, dito mo. Gusto mo hawakan, no?
Ay, ayun, ayun.
Bunnies, oh. Hello, bunnies.
Bunny, bunny. Eh, kadiri na, oy!
Hey. Hindi yan, oh. Hello, bunnies.
Here, kuya, hawak mo to. Bibigyan ka ni Ate Bel ng pagkain.
Hello, ayun na.
Bigyan mo dun sa rabbit.
Ah, dali, bigay mo daw.
Hold mo lang. Ay, hindi. Hold mo to lahat. Hold mo lahat. Yan. Oh, hold mo lang habang nag-eat sila, ha?
Ah.
Wow! Gusto nila, anak? Gusto nila?
<laughs> Oh, dito.
Ah, dun daw, dun.
Hati-hati sila. Oh, hindi na eh. May kinakain na sila eh.
Wait mo lang, wait mo lang, wait mo lang. Wait mo lang, baka gugutom pa sila.
Ito, nag-away.
O yung isa yun, oh, naghahanap na siya, oh.
Hindi naman sila mapili sa pagkain.
Ayan na, ilang taon na to?
Minsan, sir. Sila po ay parang nasa 8 months pa lang, ma'am.
Ah, 8 months pa lang yan.
Opo.
Oo. So lalaki. Ala, nak, gusto pa
Hmm.
Bata pa po sila.
nila. <laughs> Hanap pa.
Mga
Kasi
Ah, natuto.
nocturnal
nocturnal
Ah,
animals po kasi sila.
yan eh.
Kaya mas active po sila sa gabi po kaysa po sa umaga.
nocturnal. <laughs> Okay. Binturong.
Ah, hindi natutulog siya.
Arborial monkey.
At least no, may mga ganito pala tayo mga ano no,
Opo.
Bear cat.
animals.
Sila po ay from Palawan talaga.
Yung ano niyan, Tres, yung pupo niya ginagawa.
Ang kinakain naman po nila dito po sa farm, more on fruits po.
Yung ba yun, Papa? Yung pupo nito, yung ginagawang coffee.
Yung civet nga, civet cat.
Oo nga, ito yun. Ito ba yun, natin?
Oh, hindi yan, hindi yan yan.
Hindi
Ay,
Hindi
po, hindi po yan
hindi.
yan yan.
yan.
Bear cat yan eh.
Mas maliit po yung mga civet cats, ma'am.
Ah, bear cat.
Ayan na. Ayan sila tulog.
So, paggabi, saka siya malikot.
Ayun ako. Kita mo.
Opo, pagka umaga po hindi po sila ganun ka-active. Nalimutan ko yung later nga lang pala ako sa bahay ko. Later nga lang pala ako, sabi ko daw ako pinakain. So pag may animal encounter po tayo, ang ginagawang activity naman po dito, pwede pong pumasok sa loob para ma-encounter po yung different kinds of macaws, cockatoos po, and parrots.
Ah.
So yung makikita niyo po dyan, yung color, ayan po, blue
Ayun. Ayun, Tres oh.
Ayan, oh.
gold macaw naman po ang tawag
Ayun, Tres oh.
Oh.
dyan.
Ah, kakao.
Opo, macaw. Then, eto po ay red wing macaw naman po
Macau, Macau. Ayun oh. Uy.
Ang laki.
yung nasa kabila. Mag-partner yan po, di ba?
Oh.
So ano to, di ba? South America to, ano, di ba?
Ano po, nakatira.
Nakatira.
Sa South America ba ito kinuha, kuya?
Ang laki, Tres.
Normally sa ano to eh, sa
Hindi blackjack sa Australia.
Ito ba nagsasalita? <laughs> Nagsasalita ba yan?
Nagsasalita ba ito, kuya? Eh, ba't di siya nagsasalita?
<laughs>
Maghapon?
Mamaya na, mamaya.
Nagsasalita po pala yan.
oh.
Yung, ha?
Hindi ko siya naririnig siya. Tahimik siya pag nandito ako. Ah, bihira.
Ay, nakala ko ano yun eh.
Yung color black naman po, black palm cockatoo naman po yan.
Laruan eh.
Ang lifespan naman po, umabot po sila ng 80 years.
Oo. Akala mo laruan lang kanina eh.
Opo.
Ayan ah. Kumakain sila ng ano.
Laki Tres, oh.
Ano yan ah, balat ng ano yan, sunflower ah.
Sunflower seed po.
Ay, oo nga, no.
Ino-open po nila yung sunflower seed, tapos kukunin po na yung
Ah.
Oh, ang galing ah.
laman lang.
Marunong yan sila. Ay, gagalit din, oh. Nag-aaway ah.
Okay, Tres,
Nag-aaway ah.
Naaway na naman ni ano oh. Anong pangalan nito? Nalimutan ko na naman, kuya. Anong tawag doon?
Ang ganda niya.
Ay na!
Ala.
Hinahabol. Ay. Kanina pa po ata yung hinahabol eh.
Ano siya? Ano
Hi,
Ay,
yan?
Coco!
ito, lumapit oh.
Ano siya?
Gala kakatu naman po to. Ayun po ay blue eyes kakatu po.
Ay, ang cute, Tres, oh.
Hello. Oh, pakita talaga siya sa camera oh.
<laughs>
Hindi ka, wala kang ano, camera siya ah.
Coco! Ito po si Coco. Ayun po si Nat, yung partner niya.
Ah, coconut.
Coconut.
<laughs> Opo.
<laughs>
Kulit eh, no?
Ang cute.
Oh, ang gaganda nila. Tsaka malilinis, ano. Oh, mo yung ano niya, clone niya.
Hello.
Parang akala ko mabait yun sa keeper. Matapang din siya. Yung last time kasi pumasok si Kuya Josh doon sa loob eh.
Ang ganda, ang laki nun, ah.
Naglagay ng pagkain, di naman siya kinalmot.
Yung dalawa.
Mas malaki. Ah, mas malaki na.
O baka dahil nag-aabang lang ng pagkain.
Diba? Tsaka parang ang ano, parang yung sa mga Harry Potter na ano. <laughs>
Ito yung sa ano, yung sa movie na Rio.
Oh, yan. Yan siya.
Yung kumakanta.
Naman si ate.
Buto ng pakwan. Tapos sa loob may buto ng pakwan.
Macau.
Hindi, yung buto ng pakwan ba? Di ba may laman pa sa loob nun?
Ah,
Pag binilad mo, meron na.
nakain pala nila.
Ko sa'yo eh. Pero
Pero yung tae po niyan, hindi po yung nagiging bato.
Ang ganda, oh.
<laughs>
local yan, di ba?
Ah, meron din po niyan sa ibang bansa, sir. Sa family naman po nila, kung sino po yung mas colorful, yun po yung mga lalaki.
Ay, Tres, tingnan mo. Peacock ba yan?
Ah.
Pihen po, ma'am. Pag pihen po, yun po yung babae.
Ah, peahen.
Peacock po ang lalaki.
Oh, ayan, nakataas yung ano niya, oh, feather niya, oh.
Pero ano po yan, babae po, ma'am.
Kaya
Pag
Ayun oh, mga duck oh.
peahen.
ganun, ma'am, galit po siya.
Ah, ganyan?
Opo.
Bakit galit?
Siguro po nakikita po kasi itong isa pang female. Yung male po niyan, ma'am, mahaba po yung buntot nila.
Ah.
Yung may mga mata po sa buntot.
Oo, oo.
Ah.
Yun po yung nag-open.
Hala, galit siya, Tres, oh. Sabi niya, sino kayo? Ayan, oh, galit siya, oh. Nakataas yung ano niya.
Ba't ka nagagaganyan sa kanya? Kala ko mag-best friend kayo. Yung capybara po, nag-animal po na hornbill.
Ay, ano to? Hornbill. Meron tayo, di ba?
Para mga bata po yan.
Pero meron tayong hornbill, di ba?
Yes po, local po yan.
Philippine hornbill.
Sa Pilipinas lang po talaga siya makikita.
Oh.
Ayun, gusto niya makita. Ay, Tres, tingnan mo, nagtatalon yung duck.
Wala kayong ano dito? Wala kayong ano, yung eagle,
Alin, sir?
Tingnan mo.
Philippine eagle.
Ay, yung Philippine Eagle, sir, bawal na po kasi natin siyang alagaan sa mga
Bawal.
Tingnan mo, tumatalon siya.
zoo. So, wala po kami nun.
Ano lang sir, mga white-bellied sea eagle, yung mga eagle types of eagles din po na kumukuha po ng isda sa dagat.
Tingnan mo, tingnan mo. Ganito yung talon niya, oh. Tres. Ganito talon niya. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Kasi inubos nila kasi.
Oh, oh. Point, point.
Last na nakakita ko na may eagle sa
Opo.
Point, point.
Manila Zoo pa.
Manila Zoo po.
Bata pa ako nun.
Point, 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 point.
Ang cute oh.
Ingay, ingay.
Hala. Oo nga.
Ang lalaki po niyan, malalaman niyo po yung gender nila. Kung sino po yung parang may orange sa ulo. Yun po yung lalaki.
Ah.
So ito po, tinutubuan na po siya.
So, nagiging lalaki na siya?
Kita mo pa siya na sisiw pa kasi hindi pa ano yung balahibo niya eh.
Opo. Opo, wala pa pong kulay.
Ayan oh.
Ah.
Manilaw-nilaw pa yung balahibo niya. Ah, wag mo ano, baka ano kayong tuka niya.
Kailangan natin pakainin.
Pumasok si kuya eh.
Kaya pala.
Ingay niya.
Gutom na ako! Gutom na ako! Ayun na. Natakot ka?
Mga
Ayan na. Ay, hindi masakit.
Ano, ducks oh.
Meron din po kami dito mga teal duck.
Ducky, ducky, ducky.
Ay, si Ducky.
Nandito po meron po kami Philippine Eagle Owl. Tinawag lang po yan na Philippine Eagle Owl.
Ah.
Yung feather po kasi niya katulad po ng sa Philippine Eagle, pero owl lang po talaga yan.
Oh.
Wood duck. Ito wood duck.
Ayan siya oh.
Hello.
Ito yung mama kasi baby.
Huwag kang mahawak, huwag kang mahawak.
Hey, monkey.
Ito owl?
Owl.
Opo, owl.
So, tulog siya.
Wood duck.
Hindi.
Love it! Ay, ito pala!
Mama, punta tayo doon.
Ito pala!
Ayan oh, mga Black East ducks.
Baby duck. Ay, ang ganda ng duck na to ah. Ang ganda ng kulay niya oh.
Wait, but monkey!
Ah?
Ayan na.
Sabi?
Ay, yung monkey.
Ay, galing.
Hinag niya po yung sarili pag nakakita din po yun ng bata.
Kailan?
Ang lahi naman po nila sa Celebes Crested Macaque po. Family po sila ng mga old monkeys po.
Ah, tingnan mo yung puwet niya, Tres.
Pero kamukha po sila ng mga baboons.
Ah, mukhang baboons.
Oo nga. Tingnan mo yung puwet niya, anak. Ito, tingnan mo, nakaharap mo. Oh, puwet niya.
Ito naman pong isa, medyo aggressive na po yun kaya hindi po siya pwedeng hawakan po.
<laughs> Parang makopa. Ah.
No. No.
Anong pangalan niya?
Good ka na naman.
Anong pangalan niya?
Spunky po. Ayun po si Lavi.
Pang. Ah.
Babae po si Lavi. Si Spunky po ay lalaki.
Hey! Kita yung toy-toy. Ay, umihi.
Ito, ay.
<laughs>
Nagwiwi. Uy!
Uy.
Uy, nag-exhibition.
<laughs>
Galit na naman siya, oh.
Nagagalit ba yan? Paano?
Palagi, ma'am.
Ah, talaga?
Sinashake niya po yung mga nahahawakan niya, yung kahoy po. Kaya mapapansin niyo.
Lalabas na.
Okay, halika dito, halika dito na tayo lalabas, oh. Hindi yan. Halika na, halika, halika.
Ayan po, pihen pa din.
Ano to?
Pihen po.
Ayan ang capybara, oh. Oh, capybara, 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 capybara.
May mga birds pa po kami kasi nasa...
Hello, capybara.
Ito po, ito po.
Capybara, capybara, capybara.
Hello, capybara.
Tignan mo kaya?
Opo, nangangapa.
Oh my gosh.
Eh?
Yung sa Kung Fu Panda?
Ito, papahinga eh. Hello, capybara.
Kapibara, kapibara.
Ang laki niya.
Dalawa lang.
Opo, ng mga meats.
Meat eh.
Parang batang umiiyak.
Ayan oh.
Tsaka ano, yung ano nila nga, beak nila, parang ano.
Opo.
Mga hawks. Oh. Hello, umiyak na siya.
Iyak ba yun?
Para pong baby na umiiyak eh.
Ano? Hello.
Ito naman po yung white-bellied sea eagle, yung mga humuhuli po ng isda po sa dagat. Mga territorial birds din po sila.
Ano, sabay-sabay sila. Oh, galing ah.
Po, ma'am. Kaso wala pa lang po kami ditong animal encounter kasi hindi pa rin po sila masyadong sanay po sa tao.
Oh.
Kapag
Kasi ano yan eh.
Alpaca, alpaca, alpaca.
natatakot po kasi sila, it's either mandudura po sila or tatak. Mga iguana na hindi na po nag-change ng color or nagpo-camouflage.
Mm.
Stable na po yung color
Oh, huwag mo ilulusot yung
Wag ka masyadong
nila.
kamay mo.
lumapit, anak.
Anak.
Ano ba kinakain nito?
Ano po, mga vegetables ng po, leafy greens. Sila po ay napipet talaga.
Ah, hindi naman sila yung ano, wild.
Apo, hindi po sila yung mga nangangagat.
Pero nakakaano, nakakilabot. Ang laki.
Nangingilabot ka talaga.
Albino. Crimson, snow albino, blue.
Ano siya?
Alam mo, hindi gumagalaw eh, no? Ah,
Kasi,
Eh, nocturnal din to eh.
kulay niya, oh. Tutulog ba to?
Oo.
Ano po sila, mga cold-blooded animals po sila.
Huwag mong gulatin.
nangagat yan.
Actually, ito yung mama eh.
Alin?
Yung may nahuling ganito sa bahay eh. Ito.
Ay, ganyan, sir.
Burmese python.
Python?
Yan yun. Yan na yan.
Sila po yung mga nilalagay din sa balikat.
Isa.
Ah.
Pero yung sawa, sir, yun po.
Ano?
Ano, saan yung ulo niya?
Ayun oh.
Tutulog.
Ah.
Saan ano na?
Ooh.
Ano to? Iguana?
Bearded dragon.
Dragon kid.
Oh.
Ay, ito, oh. Oh, anong feeling?
Ano bot python?
Yung ball python naman po, sila po yung mga snake na wala pong kamandag and hindi rin po nanlilingkis. So sila po yung mga pinipet talaga. Amoy na amoy pabango mo, doon pa lang sa may dulo.
Meron.
Wala. Wala? Anong meron? Ah, encounter?
Ayun na yung ostrich. Oh, wait lang, wait lang.
Ay, iba meron kasinuran to. Full package.
Dito ka, dito, dito.
Pwede po kayo pumasok, sir. Dito po.
Ah, dito tayo. Daan ka, Tres.
Hello, hello, hello.
Ayun na, ayun na.
<laughs> Ikaw, abutin ka dyan. Oh.
Init, wala na pala. Ayan po yung zebra.
Ayun na yung horsey, oh.
Pag may animal encounter po kasi, pinifeed po yung zebra.
Ah, so akala nila may dala kami pagkain.
Oh, akala po nila dala po yung pagkain.
<laughs>
Hello, horsey.
Horsey!
Ayun na yung zebra, oh.
Ito nga ako kuya kasi nakakainis.
Zebra!
Huwag ka masyado lumapit, ha.
About saan?
Ayan, oh. Hello, zebra. Hello.
Feeling ko alam ko na yung sinasabi mo.
Oh.
Sabihin mo, about saan?
Hello, zebra.
Uy, gulat ako.
Hello.
<laughs>
Mochi! Mochi!
Sabi niya, nasan yung pagkain niyo?
Hindi pagkakalat, promise.
Picture ka dyan, Tres, dali.
Nabigyan mo na isipin.
Smile.
Iniisip ko na nga kung ano yung Rufous Hornbill, tapos bibigyan mo pa ako ng isipin.
Smile. Smile, sabi mo, smile.
Oh, oh. Smile daw. Smile.
Smile.
<laughs> Kamukha ba? Magkamukha? <laughs>
Dito ka, Tres. Picture lang kita dito.
Oh.
Chicken Joy. Chicken Joy.
Ayan na.
Chicken Joy!
Oh, huwag mong ano yung ano mo, ha.
Kung gusto mo ng Chicken Joy na tigta 10K, yan ang kainin mo.
Drama.
Ayan, oh. Laki, oh.
Ah, okay. May ganun sila.
Ah po, may feather po yung feet and legs nila, ma'am.
May feathers.
Kaya tinawag din po yun dito na chicken with pajamas.
Ano ba yan? Local ba yan?
Hindi po.
Hindi, hindi yan dito.
Sa US po talaga sila karaniwang nakikita.
US.
Barahama chicken.
Brahma.
Ito naman po, Rhode Island chickens.
Pheasant Island.
Island chicken!
Rhode Island. Laki din ah.
Ito po ata mga bata na Rhode Island po eh.
Laki.
Rhode Island.
Ayan ang kapibara. Ayan, oh, mas malapit, oh.
Ah, ito pa po yung isang capybara.
Capybara, capybara, capybara.
Ito mas malapit.
Capybara, capybara, capybara.
Nakantahan mo siya. Hindi niya naman alam yung kanta mo.
Uy!
Oh. Kapibara, kapibara, kapibara. Oh, nag-stretch na siya.
Ang laki niya, no? Uy, nag-stretch. <laughs> Baka kanina pa siya nandoon. Ah, lumipat.
Ano po yan, ma'am? Pagka lumalapit po sa kanya yung tao, lumalayo po siya.
Lumipat. Ah, kaya pala tumayo. Ayaw niya ng ano.
Oh, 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 oh.
Ano lang din yan, mga... Ah, okay. Ang kapal na ng ano niya.
Opo. Naninipa din po yan na pwede pong mag-cause ng serious injuries.
Ah, talaga?
Oo, parang sa ostrich.
Sobrang laki po ng paa niyan.
Anak, huwag mo ano ha. Ayan siya, yung cassowary.
Kaya nakahiwalay siya, no?
<laughs> Opo.
Ano kinakain yan?
Dito po, ma'am, pinapakain po sa kanya po is fruits po. Tsaka po feeds.
Mga meat, hindi naman.
Hindi po, ma'am.